Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sabag po natin ngayon, pag-uusapan po natin ng mga klase ng effort ng lalaki kapag mahal ka talaga. At kung handa na kayong lahat, ay po tayo. At muli, be inspired! At ang unang klase ng effort ng lalaki ka-inspired kapag mahal ka talaga is, madalas meron siyang ibinibigay sa'yo. Yan ang unang klase ng effort ng lalaki ka-inspired kapag siya ay mahal ka talaga. Madalas meron kang natatanggap sa kanya. Eh, ka-inspired, ano ba yung mga halimbawa ng pwede kong matanggap sa isang, sa isang lalaki kapag ako ay talagang mahal niya? Siyempre, di ba nga kapag nanliligaw, halimbawa bulaklak, o kaya tsokolate, o kaya teddy bear, o kaya sabihin nating mamahaling gamit, o kaya naman eh, natatanggap mo sa kanya minsan ay pera. Let's say may problema ka, tinutulungan ka niya. O kaya naman natatanggap mo sa kanya, sabihin natin ay uh, ang kanyang oras. O kaya naman ay kung ano pa mga bagay, palagi ka nakakatanggap sa kanya. At yung iba sa inyo, aminin nyo, di ba't pera? Diba? Eh ganyan talaga. Tulungan naman talaga yan. Kailangan magtulungan bilang magkarelasyon at sa hirap ng buhay, sa dami ng problema, sa dami ng pagsubok. Eh dapat, pero hindi dapat siya lang ang bigay ng bigay. Dapat nagbibigay ka din sa kanya. Diba? Minsan kinakapos din yan. At sa kung ano na pamambagay. So yun sa mga signs, talaga naman dapat mong malaman ka-inspired na klase ng effort ng lalaki kapag siya ay umiibig. Kapag siya ay nagmamahal ng tunay sa iyo. Madalas meron siyang ibinibigay sa iyo. Diba? O ano pa yung halimbawa na binibigay ng, ibinibigay ng lalaki sa babae kapag ito ay tunay niyang mahal? Singsing. Kapag gusto ka niyang pakasalan. O alam yan ng mga ano, ng mga pinakasalan. Diba? Alam niyo yan. O ano pa? Binibigyan ka niya ng sabihin nating, ah, sabihin natin kung ano mang bagay na alam niyang gusto mo. Kung ano mang bagay na alam niyang magpapabihag lalo sa puso mo sa kanya, magpapaibig lalo sa iyo. Sapagkat ang gusto niya ay maging masaya ka, ibigin mo siya, at mas lalo kayong maging matagumpay sa inyong relasyon, ka-inspired. At ang pangalawang klase ng effort ng lalaki ka-inspired kapag mahal ka talaga niya is ang paggamit ng mahalaga niyang oras sa iyo. Yun ang pangalawa, ka-inspired. Kung ang isang lalaki lagi nagbibigay ng oras sa iyo, consistent, araw-araw, lagi nagpaparamdam, lagi nagme-message, lagi kang kinakamusta, lagi kang ina-update, palagi kang nare-replyan, eh, talaga naman ka-inspired, matuwa ka. Sapagkat ang lalaking yan ay palagi kang iniisip at talagang may nararamdaman sa iyo at malamang sa malamang ay tunay ang pag-ibig sa iyo. Sapagkat isa yun sa mga klase ng effort ng isang tao kapag ikaw ay pinapahalagahan niya. Sapagkat ang oras natin ay napakahalaga. Kahit ikaw ang oras may pinapahalagahan mo, hindi po ba? Ganon din naman siya, ganon din naman ang iba.
Bakit ibibigay sa'yo ng isang lalaki ang kanyang mahalagang oras kung ikaw ay wala lang sa kanya? Kung hindi ka importante. Diba? Baka pinaglaro niya na ng games yan. O baka pinantambay niya sa kasama mga kaibigan niya. O baka naglaro na lang siya ng basketball. O nagtrabaho na lang siya. Kaysa ibigay sa'yo kung hindi ka mahalaga. Pero dahil mahalaga ka at talaga mga mahal ka niya, o sabi natin importante ka sa buhay niya, ibibigay niya sa'yo ang mahalaga niyang oras, ka-inspired. At ang pangatlong klase ng effort na lalaki ka-inspired kapag mahal ka talaga niya is ang gawin ng isang bagay kahit hindi niya ito gusto. Yan ang pangatlo ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Ang gawin ng isang bagay kahit hindi niya ito gusto. Sa pag-ibig, minsan madalas nangyayari talaga yan. Kadalasan talaga. Sapagkat, ano eh, sabi natin kapag tayo ay nagmahal o umibig, may mga bagay tayong dapat gawin kahit nalabag sa loob natin ay dapat natin gawin sapagkat para sa'yo, para sa taong mahal niya. Ano, halimbawa, halimbawa, long distance relationship kayo. Pagkalayo kayong dalawa, siya yung klase ng lalaki na ayaw ng bumabiyahe-biyahe, sapagkat siguro hindi siya sanay or naiinitan siya or ayaw niya ng maraming tao or ayaw niya ng yung nagda-drive, diba? O yung lumalayo masyado kasi taong bahay siya. Siya yung klase ng lalaki na hindi mahilig mag-travel. Pero dahil sa'yo, sapagkat mahal ka niya, or dahil iniibig ka niya, totoo yan sa'yo, ang isa sa mga klase ng effort na makikita mo sa isang lalaki, kahit L D R kayo o long distance relationship kayo, ay pupuntahan ka pa rin niya. Kahit ayaw niyang magbiyahe. Diba? So yun sa mga klase ng effort ka-inspired. No? Gawin yung isang bagay na hindi niya gusto, pero gagawin niya pa rin dahil sa'yo. Ano pa halimbawa, let's say sabihin natin, uh, ikaw, isa kang klase ng babae na mahilig mag-S M, uh, mag-shopping. Tapos siya naman yung klase ng lalaki na matipid at hindi mahilig maglabas-labas, mag-S M S M. Pero dahil sa'yo, di ba? Dahil sa gusto kanyang makasama, magiging masaya ka doon, ay gagawin niya yon, sasamahan ka niya. Napapatituloy siya, napapagastos dahil sa'yo, di ba? <clears throat> Kaya naman ka-inspired, sana makita mo yan. Sana mapahalagahan mo yan. At sana ingatan mo ang lalaking yan kung ganyan sa'yo. Isipin mo, yung mga bagay na ayaw niyang gawin, ginagawa niya para sa'yo. Yung mga bagay na hindi naman niya nakasanayang gawin mula nung bata pa siya o mula nung nagbinata siya, ginagawa niya na ngayon. Bakit? Para lang maging masaya ka. Para lang maging okay kayo. Para lang maging, sabihin natin, makuha mo yung gusto mo. Inuuna ka niya, iniisip ka niya. Ang mahalaga sa kanya ay kaligayahan mo. Ikaw ang mas mahalaga sa kanya kaysa sa kanyang sarili. Bagay na totoo kapag ang isang lalaki ay umibig. Klase ng effort ng lalaki kapag mahal ka talaga niya, ka-inspire. At ang pang-apat na klase ng effort ng lalaki ka-inspired kapag mahal ka talaga is nag-a-update kahit hindi siya sanay sa ganun. Yan ang pang-apat ka-inspired. May mga lalaki na sabihin natin hindi talaga sanay mag-update. Dahil sa hindi lang talaga sila, hindi lang talaga nila nakasanayan or ayaw lang talaga, talaga nila ng ganun.
Pero dahil sa'yo, dahil yun ang gusto mo, at dahil mahal ka niya, yun ang request mo, eh, pagbibigyan ka niya. Sasanayin niya ang kanyang sarili na laging mag-update sa'yo. Sapagkat gusto niya na hindi ka mainis, hindi kayo magtalo, o hindi ka mag-alala. Diba? Isipin mo, hindi siya ganon. Hindi niya yun nakasanayan. Ayaw niya ng ganon, yung panay chat, panay text sa babae, nag-update. Pero ginagawa niya, nagagawa niya dahil sa'yo ka-inspired. Diba? Sa isang klase ng effort, effort yan. Diba? Isipin mo, di naman niya, di naman siya mahilig mag-update. Sa magulang niya nga minsan, di siya nag-update eh. Diba? Tapos sa'yo, nag-update siya. Effort yan. Klase ng effort ng lalaki kapag mahal ka talaga. Yan ang nagagawa ng pag-ibig eh. Yan ang nagagawa ng pagmamahal. Makapangyarihan talaga ang pag-ibig. Mahiwaga. Isipin mo, isang klase ng lalaki na ganyan, di mahilig sa mga update-update na yan. Napapa-update tuloy dahil sa'yo. Siguro, gandang-ganda sa'yo yan or mahal na mahal ka niyan. So, yung sa klase ng effort ka-inspired na dapat mong makita kapag siya ay totoo, seryoso, nagpapahalaga, umiibig at nagmamahal sa'yo. At ang limang klase ka-inspired ng effort na lalaki kapag mahal ka talaga is ang piliing unahin ka kaysa sa iba. Yan ang panlima ka-inspired. Isa to sa pinaka talaga namang uh, legit at kahit ako pinaniniwalaan ito. Uh, dahil sa pag-ibig niya sa'yo, dahil sa tunay kanyang mahal, ay nagagawa niyang unahin ka. Uh, halimbawa, mas inuuna ka niya kaysa mga tropa niya, kaysa sa mga bisyo niya, kaysa sa lakwatsa niya, kaysa sa mga, sabi natin, mga laro-laro niya sa games o sa cellphone niya. Uh, lagi niyang iniisip na dapat kang unahin, pinapriority ka niya. At tanda yan ng tunay na pag-ibig. Isipin mo, yung wala ka pa sa buhay niya, ano eh, nag-e-enjoy lang siya. Pero nung dumating ka, minahal ka niya, ikaw na ngayon ang parang inuuna niya. Napakalaking bagay niyan sa'yo. Pahalagahan mo siya. Eh, bakit naman ka-inspired? Ka-inspired, bakit naman? Eh, dahil di naman lahat ng babae eh, nagkakaroon, nagkakaroon ng ganyang pribilehiyo na magkaroon ng partner na ganyan. Bakit? Eh, kasi yung iba nila, yung boyfriend ng iba, o yung asawa ng iba, di naman ganyan sa kanila eh. Inuuna pa nga yung ibang bagay eh. Diba? Yung ibang may boyfriend dyan, aminin nyo. Yung ibang may asawa dyan, aminin nyo. Ano? Diba? Minsan, nagtatampo ka na, nagagalit ka na. Bakit? Eh, panay cellphone, panay laro sa cellphone, hindi ka nga halos pinapansin. O kaya naman, inuuna pa yung barkada, inu- inuuna pa yung bisyo, inom, lakwatsa, o kung ano pa man bagay na inuuna kaysa sa'yo. Kaya kung may babae man dyan o kung may makababaihan man dyan na inuuna ka ng partner mo, ay magpasalamat ka sa Panginoon at magpasalamat ka sa lalaki na yan sapagkat Bibihira ang ganyan. Uunahin ka palagi ka-inspired. Sa isa palatandaan o senyales, talaga namang klase ng effort ng lalaki kapag mahal ka talaga niya, ka-inspired. At ang pang-anim na klase ng effort ng lalaki ka-inspired kapag mahal ka talaga niya is ang walang kapantay na tamis ng kanyang mga salita. Yun ang pang-anim ka-inspired na klase ng effort ng lalaki kapag siya ay nagmamahal sa'yo or tunay na umiibig sa'yo. Isa sa mga effort namin yan kapag ka may nagmamahal talaga. Ano yan, maraming matatamis na salita. Sabihin naman ng iba, ka-inspired, ganyan naman yung mga lalaki. Ganyan naman kayo mga lalaki. Ang tatamis nyo magsalita. O, nilalahat nyo na naman kasi yung iba manloloko. Yung iba walang salita, walang isang salita. Yung iba puro lang salita. Yung iba sa umpisa lang magaling. Bakit lahat ba ng lalaki ganyan? Sabihin ng iba babae, oo, huwag naman kayong ganyan. Mahigit tatlong bilyon ang lalaki sa mundo. At base na rin siguro sa kulang-kulang isang daang milyon ang lalaki siguro sa Pilipinas eh. Tapos lahat magkakapareho, ka-inspired. Hindi naman. Lawakan mo isip mo. Hindi porket ginawa sa'yo, ginawa niya, ginawa sa'yo ni Juan, ay gagawin din sa'yo ni Pedro. Ganon yan. O, di ba? Kaya, yes, yan, sa mga klase ng effort ng lalaki. Siguro, nararanasan ng iba yan. Kasi yung iba na lalaki, ibig ko sabihin, oo, matamis magsalita, pero pinapanindigan niya yun. May ibang lalaking ganun. Hindi man lahat, pero may, may mga lalaki na marunong manindigan sa kanyang matatamis na salita o pangako o sumpaan niya. Diba? May marunong pa rin tumupad ng kanyang mga salita. Hindi man lahat, pero may mga iba pa rin lalaki na may isang salita at kayang panindigan ng kanyang pagmamahal sa iyo. Hindi lang siya sa umpisa magaling. Hindi lang siya sa umpisa matamis magsalita. Diba? Ganyan ba ang partner mo ngayon o ganyan ba ang manliligaw mo? Eh dapat mag-obserba ka. Huwag ka rin agad siyempre maniniwala. Kailangan patunayan niya sa gawa. Panindigan niya at patunayan niya mga salita niya sa'yo. Hindi yung puro tamis lang. Ba, sobrang tamis niyan eh. Di na, di na kapanipaniwala, di ba? Pero pansin niya ano rin, mag-observe ka rin. Malay mo totoo. At isa nga yan sa talagang legit. At nangyayari talaga. At napapansin talaga. Kapag ang isang lalaki ay talaga mang may interest sa'yo, na-attract sa'yo, gusto ka, or mahal ka, or iniibig ka, ay talaga namang klase ng effort ng lalaki is yung may meron siyang matamis na mga salita sa'yo, matamis na mga pangako, matamis na mga talaga namang gagawin niya para sa'yo, na naririnig mo, at sana mapatunayan niya sa'yo, ka-inspire. At pangpitong klase ng effort ng lalaki ka-inspired kapag mahal ka talaga niya is ang pagpipigil niya ng inis kapag tinutopak ka. Yan ang pinakahuli at pampito ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Ang klase ng effort ng lalaki, nagpipigil siya ng inis or galit dahil sa tinutopak ko yung babae? Oo, bakit? Kala nyo ba, ano? Kala nyo ba, Ano, hindi nakakainis yung ganyan? Kala nyo nakakatuwa yan yung tinutopak bigla? Totoo yan eh, yung bigla-bigla tinutopak. Wala namang dapat ikatopak. Wala namang problema. Kanina nagtatawanan pa. Kanina nagbibiruan pa. Masaya pa. Bigla-biglang, merong issue bigla eh. Merong kagad, merong kagad ano eh, merong kagad issue, merong kagad pinapang-away eh. Nagugulat, nagugulat na lang yung lalaki, may tinutopak na siya, tinutoyo na. Kung ibang lalaki yan, kung hindi tunay sa'yo, talaga naman, baka umikli lang ang pasensya sa'yo. O baka hindi magtagal sa'yo. Pero yung ibang lalaki kapag tunay ang pagmamahal sa'yo, eh, kahit matagal na panahon, nandyan pa rin yan. Hindi aalis. Hindi magbabago. Pero syempre, lahat may hangganan. Baka naman kasi sabihin, ay ganyan naman pala, hindi naman pala aalis eh. Sa abusuhin mo. Huwag naman ganun ka-inspired. Matuto ka rin naman magbago at bumalanse niyang utak mo. Balanse mo rin ang emosyon mo. Tanggalin niyang topak mo. Ka-inspired, babae ako eh, ganyan. Oo, babae ka. Eh, ang problema, aware ka na ganyan ka, tapos di mo pa binabago. Buti sana kung hindi ka aware na ganyan ka. Hindi ka aware na ang mga babae tinutopak. Kaya mo yan. Conscious ka na ganyan ka, eh. Alam mo yan eh. Na bigla-bigla kang tinutoyo, dapat pigilan mo sarili mo. Ang ating kapalaran ay nakasalalay sa bawat desisyon natin gagawin. Kung desisyon mo na manindigan na may topak ka, may toyo ka, mag, talaga namang magre-resulta ng hindi maganda sa buhay mo. Naiintindihan niyo ba ako? Kahit tinutoyo ka, kahit tinutopak ka bilang babae, isikapin mo na maging maayos pa rin, lalo sa partner mo. Kaya marami nag-aaway. Kaya marami naghihiwalay. Sayang yung taon, sayang yung tagal, sayang yung mga pinagdaanan nyo, sayang yung mga pinagsamahan nyo. Dahil lang sa topak mo, dahil lang sa toyo mo, natapos kayo. Talaga naman, pero ayusin mo. Ngayon, ang isang mga klase ng effort ng lalaki, maswerte ka pag ganito yung lalaki, tinitiis yung ugali mo, hinahabaan yung pasensya. Dahil sa tinutopak ka, nagtitimpi sa'yo, eh talaga namang maswerte ka. At nag-i-stay pa rin sa'yo, minamahal ka pa rin, nandyan pa rin para sa'yo, umiibig pa rin sa'yo, gusto ka pa rin. At ipinaglalaban pa rin ang pagtingin at pag-ibig niya sa'yo. Maswerte ka pa ganon. Dahil hindi lahat ng lalaki may ganyang katangian, ganyang katatag na pananindigan sapagkat yung ibang lalaki, inisin eh, bad tripping kaya yung ibang lalaki. Mainitin yung ulo. Kaya pag ganyan ang partner mo, ayus-ayusin mo na yung ugali mo, baka mawala yan, sayang yan, baka mapunta ka pa sa bungi. Sa lalaking maikli ang pasensya, sayang naman, nandiyan ka na sa lalaking mabait eh. Diba? At isa yun sa klase ng effort ng lalaki na dapat mong mapansin kung ganyan siya, ay mahal ka talaga niya, ka-inspired.
So mga inspired po, no, maraming salamat po mga inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video. At sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko, F B ko. Pakichat lang po ako at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!